Teka, Akashi, ikaw mawawala? Anong ibig mong sabihin?
Stella, hindi ko naman talaga ginusto rin to eh. Kaso nga lang yung company namin doon sa Australia malulugi na. Kaya pinatawag ako ng dad ko para naman na ako na magpapatakbo nun hanggang sa maging maayos.
Pero Akashi, paano na ako? Huwag mo naman akong iwan. Iniwan mo na nga ako nung bata pa tayo tapos iiwan mo ulit ako.
Stella, hindi naman kita iiwan eh. Kaso nga lang baka abutin ako ng 10 taon doon. Kaya sinabi ko na hindi na tayo magkikita. Baka pag umabot din yung taon na yun, na baka meron na nagpapasaya sa'yo o kaya kasal ka na.
Basta sasama ako sa'yo, may naipon akong pera, gagamitin ko yan para makasama kita.
Sige na nga, ganito na lang. Bukas na bukas susunduin kita, sumama ka sa akin. Ayoko rin mawala ka eh.
Sigurado ka ha? Ayoko talaga mawala ka pa sa tabi ko.
Kaya kinabukasan, hindi ko na talaga siya sinundo. Hindi na nga ako nagpaalam eh. Iniwan ko na lang siya nang hindi niya alam. Nagsinungaling ako sa kanya na sasama ko siya. Kaya pasakay na nga pala ako. Bakit ganito? Hindi ko na makontrol tong nararamdaman ko. Hindi na tama to kaya hindi na ako tumuloy.